Ayun, magandang araw po sa ating lahat mga kasipag. Dumating na po yung ating request sa store na Kanay Traveler Heartbeat po mga kasipag, you know? So ito na po, dumating na po at yung mga request ko rin po doon sa ating kapwa content creator, nandito na rin po mga kasipag, you know? Ito po yung mga damit at iba pa po mga kasipag, you know? Nag-request po ako ulit, nag-order sa Kanay Traveler Heartbeat po mga kasipag dahil sa quality ng kanilang item po mga kasipag, sa tela ng kanilang damit po mga kasipag, you know? Pangmatagalan po talaga siya mga kasipag. Gaya nito po mga kasipag, ano? Grabe po mga kasipag, kahit ako po ay talaga nagbabrush nito, <laughs> kahit grabe ako maglagay ng Zonrox, hindi naman po siya kumukupas at mga kasipag, itong print niya po ay hindi po talaga siya natatanggal. Kahit anong kusot mo, piga sa damit, and mga kasipag, at anong brush mo, nandito pa rin po talaga siya. Ayan mga kasipag, ano? Pero kung sasadyain mo talaga sisirain, ay siguro matatanggal to. Pero grabe yung pagka-print nito. Itong damit na to mga kasipag, akala mo nasa ibang bansa ka, no? Yung tipong souvenir na galing ka sa ibang bansa at meron kang damit na galing sa ibang bansa. Dahil itong mga print nito ay nature po to sa ibang bansa, sa Canada, sa U S A, o saan man, sa Paris. Ayan mga kasipag, you know? So ito na po yung aking request o in order po sa kanila. At dumating na po, pinalalamove po nila mga kasipag. So tingnan po natin mga kasipag, you know, kung ano yung mga nalalaman dito. <laughs> Ayan. At nag-request na rin po ako dito mga kasipag ng aking sticker po. So ito po yun. Ito na. Ito na mga kasipag, ang dami. So meron din po silang, ayan, white and red. Meron din po silang uh, package na pwede po natin pag-orderan na for family po mga kasipag, you know, may tatluhan, apatan, ayan, parang nagpo-promo, sale. Ayan, tas quality pa yung damit. Ayan, meron pa tayo nito mga kasipag, oh. Ayan. At syempre, meron pa po silang mga uh, giveaways, <laughs> freebies, kumbaga, ayan, may pa-belated Christmas at New Year pa. <laughs> Ayan, maraming salamat po. Ito na. So, ayan, sa ating kapwa content creator, tsaka sa company. Ayan mga kasipag, ito, ito na po yung damit. At meron pa po, may plastic pa. So, ito na po yun, yung aking talagang in-order sa kanila na nag-request po talaga ako mga kasipag. Ito po yung sticker. Ayan. So, ito po yung nalalaman dyan. Logo po ito ng aking channel, brand name, no? And mga kasipag, you know, gumawa po ako nito para kung sakaling meron pong gustong humingi or uh, gusto makilala ako doon sa kung saan mang lugar, ay pwede po tayo makapagbigay ng ating logo o brand name natin, Kuya CrisTv. So mamaya iti yan ako sa inyo. Ayan mga kasipag, you know? So ito na po yung damit na to sa company, Pioneer, ayan, P G P S I. So maganda talaga yung quality ng damit. Ayan po mga kasipag, you know? Depende na lang po sa inyong budget, no? Kasi nga doon sa, ito ang gumagawa po nito mga kasipag, you know, ay ito pong Jamnick Souvenir and Printing Services. Ayan mga kasipag, you know, pwede po kayo doon mag-D M sa kanila, mag-message. Meron din po silang number, ilalagay ko po yan sa comment section po mga kasipag, you know.
At ayan na mga pakasipag, nasa inyo na po kung anong design, anong kulay, at anong ipapaprint nyo po. At nakadepende po ito sa quality na gusto nyo. Meron po silang pang-budget din po mga kasipag. Only Jamnick Souvenir and Printing Services po yan mga kasipag, you know. Yun po yung uh, talagang manggagawa sa mga tela, print, dito, design sa Tanay Traveler Heartbeat po masipag na store. Ayan, meron din po ito sa Shopee yung Tanay Traveler Heartbeat po masipag, you know. Check na lang po at meron din po yan doon sa TikTok, Lazada, masipag, you know. Makita nyo po doon. So, supportan nyo po Tanay Traveler Heartbeat po masipag, you know. So, itong black, ayan, ito, ito maganda to. Itong black na to ay galing po ito sa isang big content creator na napakabait. Sobra yung kindness niya. At ito po ay sharing is caring. Kung nakita nyo po dyan mga sipag, oh. Blue and red. So para siyang talagang uh, flag ng Pilipinas. So Pilipina, Philippine. At syempre, may rated R yan. Ayan, kasi rated R yan. Yung napakabuting content creator na napaka-jolly, happiness, good vibes. Grabe, wala kang masabi dyan. Shoutout po sa inyo <laughs> si Rated R. So, ang gumagawa lang din po sa kanyang, uh, to, yung kanyang print, napakaganda po talaga, yan oh. Hindi po talaga siya natatanggal. Ang gumagawa lang po nito, ang kanyang manggagawa, at siya po ay nag-request at nag-suggest doon sa manggagawa na iyon ay ito po yung Jamnick Souvenir and Printing Services. Yan po, yung page na yan, pwede nyo po ma-message, no? Pwede nyo po ma-D M at nandyan po ang uh, link niyan, yung Facebook page niyan, at yung number niyan. Pwede nyo po ma-D M, depende sa price na gusto nyo, sa halaga nyo, depende po sa pag-uusapan nyo. Ayan mga sipag, ano, ang ganda po talaga ng kanyang tela. So ito, ito na naman yung ating pang family, no? Talaga naman mga sipag, ito na naman, no? Kung nakikita nyo mga kasipag, ano, saan ba to? Sa Paris ba to? Ayan, United Kingdom, then Scotland, ayun, London, ayan, no, mga kasipag, ano, same, ayan, halos same sila nito mga kasipag, ano, ayan. So, para ka talagang nagaling sa ibang bansa na may dala kang souvenir doon. Kaya napakaganda talaga nito mag-order sa kanila. At pinakamaganda pa, yung tela talaga pang matagalan, no? Hindi kagaya ng iba dyan sa ibang store na mga kasipag ay yung tahi na silabasan na. Opo mga kasipag, ano, at hindi siya cotton yung iba. Pero mga kasipag, ito matibay na cotton pa, no? So, ayan, at ang tahi niya mga kasipag talagang quality. Hindi talaga naglalabas yung tahi. Sobrang recommended ko po talaga sa kanya. So, ito po, tatlo po yan. At meron pa po pang-apatan. So, hindi ko na maano, no? Ayan, pakita ko pa rin sa inyo. Ayan, di baling manggulo na tayo dito. Ang ganda talaga ng kanyang tela. Ayan, bagong-bago. Ayan, para ka na sa ibang bansa, oh. Ayan, then Kanay Traveler Heartbeat.
Ayan, yung logo. So makikita nyo po ito sa Shopee kung gusto nyo po mga kasipag. At meron pa po pula, black, yellow, blue, kung anong request nyo. Na meron kayong mga design dyan na damit na ipapagawa or logo niya o pangalan dyan na ipapaprint nyo po. Pwede po, no, gumagawa po si Jamnick Souvenir and Printing Services. Message nyo lang po at nandyan po yung kanyang number at ang kanyang Facebook page, Jamnick Printing Services. Yung souvenir na yan, na, no, ang dami oh. So, nasa ibang <laughs> bansa na tayo nito. At quality po po mga kasipag, sobra. Sobra galing. Recommended ko po talaga sa kanila. Yung damit nila napakatibay. Napakatibay talaga. And then, syempre hindi mawawala. Ito na mga kasipag. Ito yung isa sa order ko sa kanila at request ko po sa kanila talaga ay itong sticker. At itong sticker na to, dalawa po ang kanilang tinatawag dito, no? Nan, itong sticker na to mga kasipag ay dalawa po itong klase na ibinigay na sa akin. So, nakalimutan ko kung anong tawag. Oh, O T G, abin. Hindi ko alam kung itong isa. So, itong isa kasi mga kasipag ay talagang pang-budget, no? Kasi itong isa ay kung nakita nyo po, kumikinang, para siyang star, ayan. Pero mga kasipag, ito po ay yung in-order ko. Pero meron po silang pinasuggest sa akin para pangmatagalan talaga. Kasi ito mga kasipag, you know, ay habang tumatagal, nalalata po talaga ito. No, mga kasipag, you know, habang tumatagal, pag nababasa, lagi, so nalalata po talaga siya, no? Unting-unting nababakbak doon kung saan natin dinidikit. Sa ating dingding, sa mirror, uh, atong tumbler, o saan man yan, sa motor, ayan, sa ating box ng motor, o saan man, helmet, ayan po. Habang tumatagal, habang nababasa ito, kahit sa umbrella, mga kasipag, nalalata po. Pero mga kasipag, yung request po nila sa akin, yung sinuggest po nila sa akin, ito po ay talagang pangmatagalan. So, pangmatagalan. Dalawa ito mga kasipag, ano? Dalawa. So, ang sabi nila, ito ay talagang napaka-quality. Nakalimutan ko yung tawag nito, no? Talagang napakanipis niya. So, pero mga kasipag, kahit ito daw po ay nabasa, water resistance talaga ito mga kasipag, eh, no? So, kung nakikita nyo po mga kasipag, kahit anong klaseng gawin nyo dyan, ayan, basain nyo man yan, yupiin mo mga kasipag, ayan po, basain, yupiin, ayan, ipabilog mo pa yan, hindi talaga siya na pupunit, ayan, oh, hindi siya nadudunot, natutupi, ayan, napakaganda. Kahit nadikit ito mga kasipag, eh, no, ay talaga naman po mga kasipag, pang matagalan talaga, water resistance, kahit sa lagi pa yan sa umbrella, nakababad pa yan sa <laughs> ilalim na sa motor, sa helmet, sobrang ganda talaga. Hindi gaya nitong isa na in-order ko. Pero ito yung talagang sinuggest po nila na mga kasipag, dalawa na lang po ang kinuha ko. Ayan po mga kasipag, you know, napakaganda. Pero mga kasipag, sila po ay nagle-layout din po mga kasipag, you know. Pero ako mga kasipag, ang gusto ko po kasi sa aking mukha, kung ano yung nandun sa aking profile ng aking YouTube, tsaka Facebook, TikTok mga kasipag, ayun na lang din po dito mismo. Ayaw ko nang talagang nagpapa-layout pa noon. Talagang hindi na ako, parang hindi na ako, parang cartoons na siya. Tignan, parang hindi na ako. So, okay na yun sa akin yung mukha na plain na ako talaga. At syempre, doon na lang po tayo papagandahin sa ating name, sa ating letra. Ayan o.
Ayan ha, yan na lang po ang talagang ginaganda. Ayan mga sipag, napakaganda talaga ng itong uh, printing na to na Jamnick Souvenir and Printing Services. Napakaganda ng kanilang mga uh, produkto. Ayan, so meron pa silang mga nagbibigay pa sila ng idea. Siyempre, hindi mawawala yung ating mabubuting puso na isang store na ngayon na Kanay Traveler Heartbeat. Maraming salamat po sa inyo. Nagbigay din po siya sa atin ng sticker sa kanya. Napakaganda ng kanyang sticker po. Ganon din po sa akin. Pero ang ganda ng kanya. Talagang turista. <laughs> Ayan o, iba-ibang lugar. Ayan, sa Paris, London, ayan, United Kingdom. Ayan po mga sipag, yan po si Kanay Travel Heartbeat. Humingi po talaga ako ng kanyang sticker, no, bilang isang souvenir yan. Ayan, para patunay na tayo po ay isang uh, kaisa sa kanyang hangarin, sa kanyang advocacy. Napakabait niya po talaga. Suportahan niyo po mga sipag, you know, Kanay Traveler Heartbeat sa Shopee at sa TikTok, Kanay Traveler Heartbeat, at saka Facebook, Kanay Traveler Heartbeat po masipag. At abangan din po natin sa Lazada, mga kasipag, you know, Kanay Traveler Heartbeat po masipag, you know. Napakabuti niya po itong tao na to. At yung brand name niya na Kanay Travel Heartbeat po. Ayan, shoutout po sa inyo Ma'am Kanay at si Rated R sa ating mga kapwa content creator, Ma'am Ashley, Ma'am Pearly Cruz. Maraming salamat po sa inyong suporta at tulong niyo po sa akin at sa lahat ng Team Kasipag Tulungan. Na-miss ko po si Ma'am Gigi, Ma'am Dance Philip. At syempre mga kasipag, itong mga item na to na napaka-quality at meron kayong, pwede po kayong magpagawa sa uh, manggagawa na itong digital printing na ito mga kasipag, you know, ay pwede po kayong mag-request dyan kung anong klaseng tela, quality, o swak sa budget, meron din po sila. Or yung gusto nyo po ay masusunod sa company na mga uniform nyo, or sa school na uniform nyo, or dyan sa inyong alumni, sa inyong barangay, sa festa, mga kasipag, you know, gumagawa po sila at nagtatanggap po sila for online and deliver po, masipag, kung saan ka mang lugar po, masipag, you know. So, mag-contact ka lang sa kanilang number, sa kanilang Facebook page na Jamnick Souvenirs and Printing Services po. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa ating Team Kasipag Tulungan. Siyempre po sa ating Kuya CrisTv na Facebook page at YouTube channel. Mga kasipag, maraming salamat po sa inyong suporta at ito po, binigay ko lang po kayo ng idea para magkaroon po kayo ng mga quality damit at iba pa po na gusto niyo pong ipaprint, ipapagawa po mga kasipag, you know, para souvenir nyo po mga sipag at anumang products iyan ay marami pa pong darating po. So mga gusto nyo ipapagawa, only Jamnick lang po na Facebook page, Jamnick Souvenir and Printing Services na po. So na mga sipag, yan, maraming salamat sa lahat at huwag nyo po kalimutan, Kanay Travel Heartbeat po sa YouTube, sa Facebook, sa Shopee, TikTok. Abangan na rin po natin sa Lazada po mga sipag, i-declare po natin yan. Kung gusto nyo po ng mga ganitong item na quality, recommended ko po talaga. Hindi naglalabas yung mga tahi. Sobrang quality talaga. Pati yung print hindi nagtatanggal po mga sipag. You know? At yun na po mga sipag, maraming salamat sa panonood and have a nice day po sa ating lahat. God bless!